So lang, ito po yung mga garden ko lang. Yan lang, may mga tanim na po yan lang. Tapos, ang okra ko da lang nandun. Nagseparate yung okra at karabansos ko nandyan sa taas. Ito yung yung siling labuyo at saka siling kagoko. Ayan, mayroon pa dyan. Ngunit hindi ko na talaga alam kung anong tinanim ko la dyan. Basta tinanim ko na lang. Ayan, maghihintay na lang akong tumubo yan. Didiligan ko yan. Nandiyan din tinangkong, nandun din ang onions na with leaves. And then, ayan, nandito din yung yung eggplant man yata yan. At dito yung kamunting kahoy ko, mga langga ito. So, didiligan ko yan lang. Dito talaga ako masaya lang, walang tao, walang manghusga, walang, walang ano, walang tao na mag-a-adjust ka pa. Ayaw kong ganyan lang eh, kasi ayaw ko talaga ng gulo, ayaw ko ng gubot. Kung may away kayo sa, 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 sa grupo na yan at friend kita, wala na akong, wala na akong labot dyan, wala na akong kasali dyan kasi ayaw ko nang ganun. So, pipiliin ko dito.